Sino ang dalawang witness sa Book of Revelation at ano ang kanilang gampanin sa huling panahon? Revelation chapter eleven verse three, sa mga araw na iyon isusugo ko roon ang dalawang saksi ko. Magsusuot sila ng damit na sako bilang pahiwatig sa mga tao na kailangan na nilang magsisi sa mga kasalanan nila. Ipapahayag nila ang mensahe ng Diyos sa loob ng isang libo at dalawang daan at anim na put araw. Humanda ka kapatid at makinig dahil isasaysay ko sa iyo kung ano ang mangyayari kapag nagpakita yung dalawang saksi sa Revelation at kung ano yung prophetic message dito sa last days. May dalawang significant figure na merong role na primarily prophetic indicated kung ano yung damit nila at kung ano ang sinisimbolize nito. Revelation eleven verse three, sa mga araw na iyon isusugo ko roon ng dalawang saksi ko. Magsusuot sila ng damit na sako bilang pahiwatig sa mga tao na kailangan na nilang magsisi sa mga kasalanan nila. Yung damit na sako na suot ng dalawang saksi symbolize repentance na kailangan magsisi ang tao sa panahon na ito. Mapapansin mo kapatid, meron laging saksi ang Panginoon even in darkness and corrupt times. Si Noah, he preached righteousness before the great flood. Abraham to Canaan, Joseph in Egypt, Elijah for the reign of Ahab and Jezebel, Daniel in Babylon. Bago niya i-perform yung judgment sa earth, meron laging maiiwan na saksi para ipakita kung gaano kasama ang tao that time at kung bakit niya ibubuhos yung judgment niya kasi makatwiran siyang Diyos at makatarungan. Hindi ko masasabi sa inyo kung sino talaga yung dalawang saksi na ito. Walang specific na pangalan na nilagay sa Revelation kung sino yung dalawang saksi na ito. Marami nagsasabi na pwedeng si Moises at si Elijah. Kasi si Moises, hindi nakita yung bangkay niya dito sa lupa. Kasi ito ay kinuha ng Panginoon. Si Elijah, hindi po siya namatay. Siya po ay na-rapture sa Old Testament. Kaya pwedeng si Moises, pwedeng si Elijah, pwedeng si Enoch, pero pwedeng gamitin ng Panginoon kahit na sinong individual para ipakita niya sa mga tao ang kanyang kadakilaan at ang kanyang kapangyarihan. Humanda ang mundo kasi pag nagpakita ang dalawang saksi na ito mula sa langit, ito ang mangyayari at magaganap. Revelation chapter eleven verse four, ang dalawang saksing ito ay ang dalawang punong olibo at dalawang ilawan sa harap ng Panginoon ng buong mundo. Kung may magtangkang manakit sa dalawang ito, may apoy na lalabas sa bibig nila at masusunog ang kanilang kaaway. Ganyan papatayin ng sino mang magtangkang manakit sa kanila. May kapangyarihan silang pigilin ang ulan upang hindi umulan habang nagpapahayag sila ng mensahe ng Diyos. May kapangyarihan din silang gawing dugo ang mga tubig at magpadala ang lahat ng uri ng salot sa mundo anumang oras na gustuhin nila. Kung mapapansin mo kapatid, hawig ng kay Elijah. Kasi si Elijah, napigilan niyang umulan po sa Old Testament. Nagpababa rin po siya ng apoy. Pero sa Revelation, hindi lang isang saksi po yung bumubuga ng apoy kapag lalapit yung kaaway. Dalawa po sila. Pangalawa po dito mga kapatid na makikita natin yung katangian na kayang gawin ni Moises. Kasi sa Egypt, pinalabas ni Moises yung mga iba't ibang salot kay Paraon. Dito sa Revelation, sinaysay din dito kung ano yung kayang gawin ng dalawang saksi. Kaya nila magpalabas ng kahit anong salot. Napakahiwaga po ng Revelation. Symbolically and literally, magpipreach po sila dito ng repentance, ng gospel. Alam niyo po kung bakit? Kasi pwedeng nag-rapture na po this time. Kasi tribulation period na ito at wala nang nangangaral. Pero magpapadala pa rin ang Panginoon ng saksi para ipangaral ang repentance, ang kingdom ng Panginoon, ang gospel upang may maligtas pa sa tribulation period. Pero theory lang po ito mga kapatid. At merong magtatangkang lumaban sa dalawang saksi kasi ito po ay mahirap ng kalalagayan. Sabi ko nga po sa inyo, ito ay Great Tribulation na. Kung pag-aaralan natin mabuti. Revelation chapter eleven verse seven. Pagkatapos nilang ipahayag ang mensahe ng Diyos, makikipaglaban sa kanila ang halimaw na galing sa kailaliman, tatalunin sila at papatayin sila ng halimaw. Ang bangkay nila ay papabayaan sa lansangan na tanyag na lungsod, ang lugar na pinagpakuan sa krus ng kanilang Panginoon. Ito rin ang lungsod na tinaguriang Sodom at Ehipto. Sa loob ng tatlot kalahating araw, ang bangkay nila ay papanoorin ng mga tao mula sa iba't ibang lahi, angkan, wika at bansa, at hindi sila papayag na ililibing ang mga ito. Ano sa tingin mo kapatid? It is symbolical or literal na mangyayari po sa last days? Kaya ako tinatanong kasi hindi ko rin alam kung ito ay literal na mangyayari. Kasi mula sa abyss, lalabas yung fallen angel para patayin yung dalawang saksi. At pag namatay yung dalawang saksi, ito ang mga itsura ng tao sa mundo. Buong mundo po ito, wika, bansa, na titingnan at makikita na tatalunin yung dalawang saksi ng fallen angel. Mapapansin nyo pa po dito, merong literal place dito po sa lugar kung saan pinako ang Panginoon, na tinatawag na Sodom at Ehipto. Ang karakter ng mga tao this time, hindi maganda. Kasi sila ito ang tuwapa at hindi nila ililibing yung bangkay ng dalawang saksi. So hindi po ito tago at hindi mga ilang bansa at kaharian lang ang makakaalam po nito. Buong lahi, wika, makikita po ang ganitong senaryo. Literally. So mahirap pong explain to ng symbolical kasi merong specific na sinabi kung saan po makikita ang senaryong ito. Sobrang ungodly ng mga tao sa panahon na ito. Why? Kasi makikita nila yung dalawang saksi na nangangaral ng repentance. Mula sa langit po yon, literal nilang nakita. Pero tuwang-tuwa pa sila nung napaslang po ng halimaw na galing sa ilalim ng lupa. Revelation chapter eleven verse ten, matutuwa ang mga tao sa buong mundo dahil sa pagkamatay ng dalawang propeta. Magdiriwang sila at mabibigyan ng mga regalo dahil namatay ang dalawang iyon na nagpahirap sa mga tao sa mundo. Sobrang tindi po ng mangyayari po sa mga taong ito sapagkat nangangaral na ng repentance sa panahon na yan pero hindi pa rin magsisisi ang mga tao sa huling panahon. Revelation chapter eleven verse eleven, ngunit pagkalipas ng tatlot kalahating araw, muli silang binuhay ng Diyos. Bumangon sila at ganun na lang ang takot ng lahat ng nakakita sa kanila. Narinig ng dalawa ang malakas na tinig mula sa langit, umakyat kayo rito, at habang tinitingnan sila ng mga kaaway nila, pumapaitaas sila sa langit sakay ng ulap. Ng oras ding iyon, lumindol ng napakalakas na wasak ang ikasampung bahagi ng lungsod at pitong libo ang namatay. Natakot ang natirang mga tao kaya pinuri nila ang Diyos sa langit. Bubuhayin ng Diyos yung dalawang saksing ito. Pero pagkatapos yung magkakaroon ng matinding sakuna o napakatinding lindol na magiging judgment dahil sa ginawa nila. Sobrang kalapastanganan ng mga tao dito. Pero ito yung gagawin ng Panginoon. Bibigyan pa rin ng pag-asa. Pero meron pong global conflict po dito. Merong dictator sa panahon na ito. Siya ay tinatawag na Antichrist. Dahil ilalayo niya ang tao sa Diyos at ililid niya upang labanan ang Panginoon. Ito yung agenda ni Antichrist. Siya ay kampon ni Satanas. Hawak niya ang technology that time. Hawak niya ang mundo, ang religion. Hawak niya ang buong sandatahan ng mundo. Kahit yung live streaming. Dahil makikita ng lahat ng tao ang mangyayari sa dalawang saksi. Revelation chapter eleven verse nine, sa loob ng tatlot kalahating araw ang bangkay nila ay papanoorin ng mga tao mula sa iba't ibang lahi, angkan, wika at bansa at hindi sila papayag na ilibing ang mga ito. Napaka-modern na ng technology natin, pa-high-tech na pa-high-tech. Yung A I, yung live streaming, yung internet, gagamitin po yan para makita ng sanlibutan ang mangyayari sa dalawang saksi sa Revelation. Yung smartphones, computer, tablet, T V programs, magagamit po yan sa huling panahon. Sobrang hiwaga po ng Revelation. Actually, habang pinag-aaralan ko ito, habang binabasa, we need the guidance of the Holy Spirit. Kailangan maging puspos tayo ng Espiritu Santo na maunawaan natin yung mensahe at pinaparating ng Panginoon sa mga tao sa panahong ito. Na hindi tayo magkamali ng sasabihin natin at ipaparating ng mga warning sa bawat makakarinig nito. Dahil yung dalawang saksi ay mamamatay, pero magse-celebrate yung mga tao sa panahong ito.
Sobrang wicked, sobrang ungodly ng mga tao sa panahon ito. Bakit sila magdiriwang at bakit sila magiging masaya? Because they are rejecting repentance. They are rejecting the gospel. Ayaw nila nung pinapangaral ng dalawang saksi. Kasi ang pinapangaral ng dalawang saksi, pagsisisi. Kaya ikinatutuwa nila yung pagkamatay ng dalawang saksi. Diba? Ganito yung karakter ng tao sa tribulation period. Sa nabasa natin, na-revive yung dalawa. Nabuhay muli. Binuhay ng Panginoon at hindi pinabayaan ng Diyos. Pero makikita nyo yung karakter ng mga tao this time. Marami nagtatanong, may pag-asa pa bang makapagsisi, maligtas? Pero ano yung ginawa nila doon sa nangangaral ng salita ng Diyos, ng repentance? Ayaw nila at bumaba ang judgment ng Panginoon dahil sa ginawa nila sa dalawang saksi. Sa panahon natin, ganyan ang mga tao na sa nangyayari po sa kapaligiran natin. Kahit Bible na yung sinasabi at binabasa natin, kahit gospel na, kahit si Jesus na yung pinopromote natin, yung salvation na, na libre, na galing sa Panginoon, ay pinapahayag na natin. Ayaw sa panahon na natin. So ito yung mangyayari sa huling panahon, masukdulan pa. Yan ang mangyayari sa huling panahon. Itatakwil ang salita ng Diyos. Ang ipinapangaral na kaligtasan ay hindi paniniwalaan. Pero tandaan niyo po, ang witness ay hindi pinapabayaan ng Panginoon. Ang kanyang mga saksi. Dahil ang saksi hindi lang basta sumasaksi, handang mamatay para sa pinaglalaban nila. Tandaan niyo po, sumasa inyo ang Panginoon kung kayo ay sumasaksi sa sign and wonders ng Panginoon habang ipinapahayag ang kaligtasan ng Panginoon. Yung Word of God na sinashare mo sa kapwa mo, sa mga hindi pa nakakilala kay Jesus, ikaw ay saksi ng Panginoon at hindi ka lang basta saksi. Meron kang duty, ipangaral ang salita ng Diyos upang maabot yung hindi pa nakakilala kay Jesus. Ito ang lesson nito, kapatid, pakinggan mo ako maigi. Alam natin na ang gospel ay mananalo before the end times at hindi takot ang ini-inject ko sa inyo. Sa mga propesiyang pinapakinggan natin at na-fulfill sa panahon natin na hindi natin alam, huwag mong hayaan na maraming mga kamag-anak mo hindi nakakilala kay Jesus. Kung bakit ko ginawa ang video na ito, para i-proclaim si Jesus, para makilala na si Jesus, para mahayag yung kabutihan ng Diyos at ma-expose yung ginagawa ni Satan sa likod ng mga kasamaan sa mundong ito. Siya ang may pakana ng lahat ng yan kasi kulang na lang yung kanyang oras, yung natitira niyang oras, dahil malapit na po siyang ibulid sa dagat-dagatang apoy. Kaya marami siyang dinadaya sa panahon natin. Share the gospel, share the salvation, share this video. Follow us on Facebook. Subscribe us on YouTube. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kaganapan, pag-aaral, mga hiwagang nabubuksan sa tulong ng Banal na Espiritu. Huwag natin tatalikuran yung salita ng Diyos. I hope na kumikilos sa iyo ang Banal na Espiritu habang pinapakinggan ang mensaheng ito. Naniniwala ko na may ginagawa ng Diyos sa buhay mo. Lalo mo siyang paglingkuran, mahalin, panghawakan natin ang pangako ng Panginoon, ang kanyang mga salita. Salamat! Marami ka nawang natutunan. Ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.